Kuya, napakaganda talaga. Kung ayaw mo na sa kanya, ibigay mo na lang sa akin!
Hey!
Ay, tama na! Tama na! Sariwa pa ang sugat ko! Sabi sa inyo, sariwa pa ang sugat eh!
Sandali lang, nandyan na!
Magbibihis lang!
Pagkakataon.
Huh? Bakit may anan? Marumi yung puso ni Gracia.
Anong ginagawa mo rito?
Ha?
Sino sinisilip mo?
Kala ko Gracia, yung pala disgrasya.
Huh? Anong disgrasya?
Manggors, ang ibig ko sabihin, mga grapes para sa inyo ho yan.
Sa akin ba yan?
Para sa inyo. Oo, para sa inyo yan.
Sigurado?
Oo.
Okay, halika. Tuloy, tuloy, tuloy ka. <laughs> Sige, upo ka. Grace, May bisita ka.
huh?
Uy!
Si Valentino.
Ikaw pala, pare. Sandali lang, ha. Magbibihis lang ako. Sandali lang.
Oy, Olympia! Usi! Magnum! Dali, may pasalubong si Valentin!
Wow! Wow! Chibog! Wow!
Halika kayo! Pasalubong sa atin ni Valentin!
Ito, para sa amin Ito.
Oo, para sa inyo lahat yan.
Masarap to. Masarap ba ito?
Oo.
Salamat ah!
Stay inside.
Okay.
Mm, tamis. O sige, oh, kain na kain. Eh, sa, para sa inyo yan eh.
Dapat, ha? Ikaw ang napangasawa ni Gracia.
Kaya nga, si Gracia ang sinisisi ko.
Eh, hu- huwag ho kayo mag-alala. Eh, matyaga naman ho ako eh. May kasabay nga ho dyan. Ha? Yun ang matatanda. Ang sabi ho, kung may laga, may tiyaga.
Tama!
Tama yan! Tama yan!
Eh, sa sandali ho lang, yung mga bulaklak, huwag niyo hong kakainin para kay Gracia ho yan eh. Eh, uy,
Ikaw naman, oo. Alam ko naman yun eh.
Oo, sabi mo!
para kay Gracia ho itong bulaklak eh.
Uy, sali naman naman ako! Uy! Nay, ang sarap naman po ng luto nyo.
Oo nga, Nay.
Tay, pengi naman po ng fried chicken, Tay.
Tay, gusto ko lagi tayong ganito para lagi tayong masaya.
Ay, gagawin natin to lagi, di ba, darling?
Siyempre naman.
Diyan natin makikita ang pagmamahala ng pamilya sa isa't isa, di ba?
Tay, maglalaro muna kami doon, ha? Oo nga, Tay.
Oh, sige, sige, sige.
Ingat kayo.
Sige.
Bilis, punta na tayo doon, bilis.
Ay, naku. Honey, tingnan mo nga naman yung mga anak natin, lumalaki na. Pati mga gastusin natin, lumalaki na rin.
Hu- Huwag kang mag-alala, darling.
Lagi akong mag-o-overtime sa punerarya. Para lang sa ganun eh, malaki ang kitain ko. Kung kinakailangan akong pumatay ng maraming tao para marami kaming mailibing, gagawin ko.
Ay! Talaga? Hmm?
Mm. At ito ang tandaan mo. Kahit dumating dito ang pinakamalalakas na bagyo, ikaw pa rin ang mahal ko.
Oh.
Oo.
Hmm?
At kahit dumating dito ang pinakamalalakas na lindol, hindi kita papalitan.
Talaga?
Oo. At kahit na dumaan pa rito ang pinakamalalalim na baha, ikaw pa rin ang love ko.
Naku naman, totoo.
Oo. At kahit na dumaan pa rito ang pinak... Wow! Uh, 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 darling, magkamukha na tayo.
Walang hiya ka.
<laughs>
Mabuti naman naisipan mo mag-overtime, pare. Matagal ko nang gustong marinig sa iyo yan eh. Buti naman ngayon, magpupursige kang kumita ng malaki.
Oo nga, pare. Ikaw na rin nagsabi, lumalaki yung pamilya ko eh.
Tama yung naiisip mo, pare. Para maging mas madalas ang dalaw ko kay Gracia.
Ano, ano sabi mo, pare?
Ma, ah, ah, ang ibig ko sabihin, pare, para maging madalas ang Gracia darating para sa'yo.
Ah, alam ko.
Eh, eh. Sino ba?
Hindi ako.
Sir, eh, kapatid ko po siya. Kaya ako siya narito kasi naghahanap po ng trabaho. Papakiusap ko sana kung maaari, eh, tanggapin muna dito sa punerarya.
Okay ba sa'yo, pare?
Ba? Okay lang sa akin.
O sige, tanggap ka na. O, paano, pare?
Hmm.
Tuloy na ako.
Sandali nga, pare. Mukhang nakatodo twenty ka eh. Six na naman yung lakad mo, no?
<laughs> Mabuti naman nahulaan mo.
Oh, sama akong lima.
<laughs> Oo, dalawa lang. Mahina kalaban eh.
Okay.
O, sige.
<laughs> Pagbuti mo.
Ha? O, sige.
Sige.
O, o yung kotse sa labas!
<laughs>
Handa na!
Show no mercy.
<laughs>
Oh, oh, pare! Anong ginagawa mo rito?
Ah, anong, anong ginagawa ko ibig mo sabihin? Eh, bahay ko to. Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Eh, eh,
Padalaw lang yung tao eh.
Boss, okay ka rin, oh. Magchichicks ka lang, misis ko pa.
wala kasi ako makita, pare. Nakasing ganda ni Mare. <laughs>
Eh bakit ba?
Ano ka ba naman, Grace? May asawa kang tao. Asawa mo ko. Tapos nagpapadalaw ka pa sa iba? Ano na lang sasabihin ng mga anak mo? Ano na lang sasabihin ng mga magulang mo?
Okay lang. Na!
Sabi ko na nga ba eh, dapat si Valentino na pangasawa ng anak natin. Tingnan mo, kontentong-kontento tayo.
Pasensya ka na, dear. Palagay ko tama ka. Talagang hindi ko lang nagustuhan yung pagdalo sa'yo ng boss ko.
Ano ka ba naman, Andy? Ano ba problema mo?
Hmm. Wala naman. Naisip ko lang. Uh, palagay ko, palagay ko, hindi mo na ako, ano eh.
Mahal. Sus. Kaya nga ikaw pinakasalan ko eh.
Kung talagang mahal mo ako, eh bakit tumatanggap ka pa na nanliligaw sa'yo?
Eh hindi naman lumiligaw si Valentino eh. Nakikipagkaibigan lang, tumutulong.
Kaya, yun lang ang pakay niya sa'yo.
Ano ka ba naman? Napakasuspetsyoso mong tao. Ano ba talaga problema mo?
Ano ba naman yan? Bukas na yan!
Bukas nyo na pag-usapan yan kung ano man ang inyong mga problema nang hindi tayo masyadong napupuyat.
Gabi na! Kung ayaw niyo matulog, magpatulog kayo!
Ang ingay niyo! Nabibigay ako!
He! Mas maingay ka pa, no?
Diyos ko naman, pambihira naman buhay ito. Wala ka nang puntahan. Pag kumanan ka, eh, nightmare. Pag kumaliwa ka naman, eh, bangungot.
Tay, laban niyo daw to, sabi ni Inay.
Ako rin, Tay!
Sige, sige, iwanan mo na lang dyan.
Ito rin, Tay, dahil wala mm. na ako may susuot na damit eh. Alam mo, Tay, si Kuya Bruce, pagkagaling sa school, naglalaro ng video game, yung Mortal Kombat.
Sumbongera!
Eh, talaga naman eh!
Sumbongera!
Ay, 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 ay. Huwag kayong mag-aaway, ha. Masama sa magkapatid na nag-aaway. Tandaan nyo yan. Huwag kayong gumaya sa iba dyan. Ugaling hoodlum. Mm.
Sino hoodlum?
Hoodlum, ha?
Uh, yung kapitbahay natin, grabe pagka-hoodlum.
Laban mo yan!
Oh, sunod mo rin to. Ayan!
Ito rin, laban mo yan! Ito pa!
Hmm. Teka muna, lalaban ko yan. Pero ba't hindi tayo mag-schedule? Isa-isa sa bawat araw.
Hindi maaari yan! Kailangan namin kagad yan! Dahil alam mo ha, lilipat na kami ng bahay!
Totoo yun! Binigyan kami ni Valentino ng isang magandang tirahan. Hindi katulad ng bahay mong bulok!
Tama!
Tama!
Libre pa, walang bayad, kahit isang kusing.
Tama yun!
Ah, ganun ba? Ay, kunin niyo na lahat yung mga gamit niyo, tapos lalaban ko na lahat para mapabilis na paglipat niyo.
Ganun ba?
Oh!
Yeah! Kaya mo yan, Biyaw. Kaya-kaya mo yan. Kaya mo.
Ano ba, Andy? Ang bagal-bagal mo!
Teka nga eh, ako lahat pinagbubuhat niyo eh.
Kaya mo yan! Sige na!
Wow! Wow, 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 wow! Home sweet home!
Para tayo na sa condominium!
Ay!
Pambihira naman kayo dalawa. Ang lalaki ng mga kayo, yung mga anak ko maliliit na pinagbubuhat nyo.
Eh, pagod kami!
Wala tayong magagawa. Talagang matulungin yung mga apo ko eh. Hindi katulad ng ama nila. Tatamad-tamad! Ano, ano?
Ganda! Ganda, ganda!
Talagang maasahan to si Valentino. Maganda itong bahay na binigay niya sa atin.
Mm-hmm.
Andy, ano sa'yo mo? Ha?
Oo, mukhang, mukhang type na type niyo eh. Bagay na bagay sa inyo. Kulang na lang ng jail guard.
Ano?
Ay!
Ano sabi mo?
Eh, sabi, sabi ko, kulang na lang ng security guard para mabantayan.
Lilinawin mo.
Dahil pamayaman to eh. Sandali, sandali, sandali. Sandali. Ah, akin yan ah. Akin to.
Hindi, bagay sa akin to eh. Amerikana ito eh.
Ano ba Amerikana?
Pamparte. Ngayon lang ako makapagsuot nito eh.
Uniforme namin to sa paglilibing eh. Ano ba? Gusto, gusto niyo, bibigyan ko kayo barong. May biyak sa likod. Huh.
Andy,
Mm.
pwede mo ba tulungan ni Boyong? Eh, hindi kasi kasya yung kinikita namin dito eh.
Mm-hmm.
Alam mo naman, apat pa yung kapatid namin sa probinsya nag-aaral.
Oo nga naman, Kuya Andy. Para naman madagdagan ang mga kita namin. Saan kaya ako pwedeng kumanta? Sa isang nightclub o sa isang beer house?
Pambihira ka naman, Boyong. Kung ano-ano pinag-iisip mo eh. Eh, dito lang kikita ka eh.
Dito lang? Dito lang kikita na yan? Paano?
Oo.
I can't believe it! I can't believe it! Ah!
Hoy, okay ka lang?
Nanalo! Nanalo ko! Nanalo ko sa loto!
Ha? Na?
Nanalo!
Nanalo ka sa loto? Magka, mag, magkano?
Uy! One million pesos! One million! One million! One million!
Malato!
Lahat yan! Lahat yan! Lahat yan! Gagamitin ko sa pagpapaganda! Pagpaplastic surgery ako!
Tol, nabalita mo na ba?
Hmm.
Nagpa-plastic surgery na si Kiri!
Ay nako, wala rin mangyayari doon, no?
Anong malay mo naman, Doggy? Sa isang milyong tinamaan nun, kahit buong pamilya nun, pwedeng magpa-plastic surgery lahat.
Kahit sampung milyon pa ang gastusin doon sa pagpa-plastic surgery ng mukha niya, hindi na magbabago yun!
Hmm. Bahala ka.
Hi! Hi, doggy!
Hmm. Yes, magpapa-embalsam ho kayo? Eh, eh, ah. Wow.
<laughs> Sabi ko na nga, hindi niyo ako makikilala eh. Hmm?
Wow. Sandali. Kire! Kire! Kire!
Mismo. Okay ba itong pagpa-plastic surgery ko? Katatapos lang nito ngayon, ha?
Wow! Complete overhaul and body repair.
Ay! Oo nga, ang dami-dami kong pinaayos dito sa katawan ko eh. Pero ang hindi ko lang pinaayos ay yung surgery dito sa puso ko dahil hanggang ngayon ay dead na dead pa rin ako sa'yo.
Tol! Teka muna! Tol, baka ayaw mo na sa kanya. Akin na lang! Ibigay mo lang sa akin!
Hey, tumigil ka! Alam mo naman matagal na mahal na mahal ko na to eh.
Eh di pwede na tayo magpakasal?
Ano pa nga ba?
Kire, I love you and I miss you.
I love you. Dati tinatapatan mo ng krus yan.
Thank you. Salamat.
Thank you.
Salamat.
Excuse me. Excuse me.
Hi, Grace!
Uy, Jean! Kumusta ka na? Bakit ganun? Mukhang hindi ka tumatanda. Tsaka nakakainis naman, smart ka pa rin, tsaka inain ka pa rin sa uso.
Siyempre, nagtatrabaho na ako. Ikaw, anong ginagawa mo?
Oh.
Eto, wala. Sa bahay lang.
Ano? Magtrabaho ka. Ano ka ba? Alam mo, ang babae, pag nasa bahay lang, nalulosyang. Tsaka alam mo, dapat, ang mga misis ngayon, nineties na eh. Dapat magtrabaho na tayo para hindi tayo lagi umaasa dyan sa mga lalaki.
Tama siya, Gracia. Dapat magtrabaho ka na nga. Kaysa sa magutom ka sa lalaking ito.
Ano sabi mo, pare?
Oh, sabi ko, pare, eh, nagugutom na ako. Kaya nga tumatabingin niya itong
Ako nga, nagugutom na kaya kaya
Thank you.
Kuya, napakaganda talaga. Kung ayaw mo na sa kanya, ibigay mo na lang sa akin!
Hey!
Ay, ay, naku! No flash, no flash! Tama na, sariwa pang sugat ko! Tama na! Tama na, sariwa pang sugat ko! Sabi sa inyo, sariwa pang sugat eh!
Ayan!
Alam mo, naku, ginagawa ko talaga lahat para maging maligaya lang yan si Doggy. Aba, pinagluluto ko pa yan. Para syempre naman, ma-in love siya sa akin, hindi ba? Oh.
Uy, anong ginagawa mo rito?
Ano pa, hindi nagtatrabaho?
Kinuha siya ni Boss Valentino.
Ah, hindi ko alam yun ah.
Hindi ba dapat nasa bahay ka? Paano yung mga anak natin?
Yung dalawa nasa eskwela.
Miss, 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 sandali lang. Mukha yatang mas maitim ang eyeshadow nitong isa kong mata.
Eh, yung dalawa pa.
Nasa bahay.
Eh, sino kasama?
Miss! Talagang mas maitim ang eyeshadow nitong isa kong mata.
W- wala, walang kasama. Eh, bakit ba naisip mong pumasok dito?
Dahil pwede akong beautician at marunong ako mag-makeup. At ang mga min-make-upan ko ay mga taong buhay, hindi katulad mo, mga patay.
Ano ba, miss? Hindi mo ba ako naririnig? Talagang mas makapal ang eyeshadow nitong isa kong mata!
Ganun ba? Oh! O yan, pantay na yan ha. Oh.
Thank you, ah.
Bahala ka na nga dyan.